May bagong update si Meta simula ngayong March 16 doon sa mga content creator na nimonetize na sa in-stream ads. Simula March 16, views na po ang basihan. Per views na po ang babasihan ni Meta sa mga ina-upload natin sa ating mga long form videos doon sa mga content creator na na-monetize na sa in-stream ads. Sa tingin mo ba, kapag per views ang basihan, mas mataas ba ang kitaan kaysa kitaan ngayon na per ads? Guys, ito lang ang masasabi ko. Sana hindi ito magkatulad sa update ni Meta doon sa Reels. Ads on Reels. Kasi guys, kung ano ang kitaan nung una na hindi pa nagpi-per views sa ads on Reels, mas malaki ang kitaan noon kaysa per views ngayon. Sana guys, hindi ito magkaparehas sa update ni Meta sa ads on Reels at in-stream ads. Kasi kung ano man ang kitaan ngayon sa in-stream ads, baka mas hihina pa ito kung magkapareho sa ads on Reels na update niya noon sa per views na mga videos na ina-upload. Kasi guys, sasabihin ko sa lahat ng mga content creator, lalong-lalo na yung baka akalaan nyo na per views ang kitaan, malaki na ang kitaan. Marami ang nag-e-expect noon, pero ang nangyari, guys, nga nanghihina dahil mas mababa pa ang kitaan kaysa sa dati na patakaran. Kaya guys, sa mga content creator dyan, wag na nating i-expect. I-enjoy na lang natin ang pag-upload ng mga videos. Kung may kita man, ay bonus na lang. Wag nating iaasa dito sa social media ang pangkabuhayan natin. Huwag tayong mag full time dito kung hindi pa naman stable ang account natin, kung hindi pa naman stable ang kitaan natin dito. Kasi guys, dito sa mundo ni Meta ay wala pong permanente. Hindi natin alam ang pwedeng mangyari. Hindi natin alam na balang araw ay mag-iiba ang mga patakaran or mawawala ang platform na ito or mawawala ang mga monetization dito. Kaya wag nating iasa dito ang pangkabuhayan natin. Yun lang ang sasabihin ko. Baka ang iniisip ng iba na kailangan kong ma-monetize para kikita ako ng malaki, so, para matulad ako kay ganyan, ganyan kasi nakabili ng house and lot, nakabili ng bahay, nakabili ng car, nakapag-travel, travel. Sila guys ay nakapundar na. Huwag mong iasa dito, baka titigil ka sa trabaho mo. Huwag na huwag mong itigil ang pagtatrabaho mo. Kung may time ka lang, part-time mo lang dito. Kasi kapag kikita ka, bonus na lang yon. At maipon mo rin at makukuha mo kapag may sipag at tiyaga dito. Yun lang and have a nice day. Please follow, like, and share para updated kayo sa susunod na video. Maraming maraming.